Kai Sotto dismayado sa hindi pagpasa ng bola sa kanya kahit nga open sa ilalim. Ang mga bagay na ikinakagalit ng mga fans sa mga point guard ng Adelaide 36ers, alamin. Crocs mentality ng Adelaide na wala na nga ba? Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitin ang promo code na 1xHoopsPlay para makuha ang inyong bonus. Kahapon ay hinarap ng Adelaide 36ers ang kanilang pangalawang talo mula dito sa team ng Perth Wildcats. Preseason pa lang ay pinakita na ng Wildcats na isa sila sa mga dominanteng kupunan sa paparating na 2022 at 2023 NBL season. Para naman sa Adelaide ay under learning experience sila sa naging 2-game series na yon kontra Wildcats na magagamit naman ng mga ito upang ma-improve at maisaayos ang lahat bago sumapit ang regular season. Basically ay yun naman talaga ang main reason o goal ng mga preseason games, ang mapalutang ang mga bagay na dapat i-improve ng bawat koponan. Kaya para sa Adelaide ay sana'y makita nila ang mga bagay na dapat nilang maisaayos bago umakyat sa regular season ng NBL para hindi matulad sa nakaraang taon ng performance nila. At hindi natin alam kung napansin ba ng Adelaide coaching staff ang mga problema ng mga manlalaro inside the court na malinaw na problema din sa nakaraang taon. Ito nga yung Crocs mentality. Kahapon kasi ay may tila pagbuwakaw sa game na naman tayong nakita mula sa mga gwardiya ng Sixers. Kung kaya't hindi maiwasan kahapon na madismaya na naman ang ating pambato na si Kai Sotto dahil sa hindi pagpasa sa kanya ng bola kahit pa nga open na open ito sa ilalim. Sa first quarter ay makikita ang dapat pag-drop pass na lang kay Kai ng bola ng international import guard ng Sixers na si Craig Randall para sana sa mas malaking oportunidad na punto sa ilalim kaysa sa contested 3-point, pero tinira pa rin niya ito. Sa second quarter naman ay makikitang open si Kai sa tres pero hindi pa rin ipinasa dito ang bola. Pangatlo ay Craig Goulet nang makakalas si Kai sa bantay nito at open sa ilalim para maisubo na lang ang bola sa ring, ngunit hindi pa rin ito pinasahan. Sa third period ay ito ang matindi. Si Kai na mismo ang kumakaway sa guard na ito ng Adelaide pero sa laki ni Kai tila ay hindi niya ito makita. Sobrang open, hindi ba? Ilan lang yan sa marami pang mga scene about sa hindi pagpasa ng bola ng mga teammate ni Kai sa kanya. Kung sana'y mas makakakuha sana ang Adelaide ng mas malaking tsansa sa puntos. Sumasalamin dito ang ilang kaganapan sa nakaraang taon para sa kupunan ng Adelaide. Ito nga yung Crocs mentality. Ang numero unong bagay na dapat i-fix ng team ni Kai. Hindi lang ito para sa ating pambato kundi sa buong team nila. Dahil kung sa mga guard lang iikot ang opensa ay mahihirapan ang mga itong sumagupa sa mga kupunang tulad ng Wildcats sa regular season. Dahil ang basketball ay laro na dapat ay nagpapartisipa ang lahat sa team at hindi umiikot sa mga player na palaging tangan lang ang bola.